Good morning! Punta kami ng Batangas. Siyempre may Jamich Grand Eyeball, Episode 5, Robinsons. Tapos after nun, punta kami ng SM Batangas. At yung pinaka maganda, yung sa debut, yung mangyayari mamayang gabi. Surprise guest ni Jamich, surprise guest daw, Dax.
Na musika ang buhay na aking tinataglay.
Ganda naman ng araw, kinakanta tayo ni Kuya.
Dahilan kung ba't ako naglalakbay.
Okay, thank you, Kuya.
Salamat sa inyo, sir.
Thank you. Pupunta na kami ngayon ng SLEX sa Michelle.
Hi.
Sunduin namin si Mitch dahil kasama niya parents niya doon, medyo paos.
Hi.
Maganda yung may araw naman ngayon pero hindi naman ganun ka-araw. Pero at least hindi umuulan, so masaya.
Makulimlim, makulimlim. Makulimlim.
Batangas, see you! Malapit na kami dyan, excited na kami. Kasama namin Steven, thank you. Nino, Archie, Paolo, thank you.
Yo, what's up, man?
Andito ako ngayon sa KFC SLEX. Hinintay ko sila Jam. Papunta kami Batangas.
Yan na yan?
Oo. Oy, inunahan niyo pa ako! Madaya kayo!
Hi! Hi!
Hi!
Ikaw mag... Sino ba to?
Mukha ko.
Sino yan? Wala naman ako. Asan yung kamukha ko? Oh. Sino ba yan?
Dito kami ngayon sa favorite fast food namin. Fast food ba tawag dito?
KFC. Yes.
Yes, I'm Jam.
I'm Mitch. Together we're called
Grand Eyeball, Episode 5, Batangas.
Batangas, here we come.
Kain tayo.
What's up, boys?
<laughs> The left and the right. <laughs>
Nagpapagas na. Convoy. Tapos na po, nagpagas na po kami.
Tatanggal ako ng nail polish.
Parents ni Mitch. Hi, tita.
Ma.
Tita.
Mami Rochelle.
<laughs> Hi, tita. Interview kami ng mga friends natin from Calamba.
Kami. Hi, say hi. Hello.
Calamba, di ba? Calamba.
Lyceum, Laguna.
Interview for their project. Project ba?
Po, gagawa po kami ng magazine.
Project.
I-feature namin ang Jamich.
Yay!
Yay! Bye, Starbucks. We're on our way to Robinsons.
See you, Jamich family.
<coughs> Grabe, may sakit pa rin kami.
Potato corner ko.
Batangas, Lipa. Hi! Hi! Dito na kami ngayon sa Robinsons.
Hi!
Dito na kami.
We just arrived.
Excited na kami. Daming tao.
At dami natin dito. So, pakita natin.
Let's go!
Let's go!
Lega.
Andun na po sila lahat.
Lega. No. No. No.
Sino ka? Si Steven?
Daming tao ah!
Hello, hello. Oy, hi naman kayo sa video.
Daming tao!
We're waiting for Jamich! Ay, Jamich! Tropa.
Dito naman tayo sa kanila.
Oh, sige, sige. Hindi, upo lang kami. Upo lang kami.
Tara, kape na tayo, tara, kape.
Hindi, hindi assembly to kuya. Hindi naman assembly to. Kape daw, kape, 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 kape.
Reunion lang namin to.
Reunion, reunion.
Ano ba yung malayo pa po ako pinanggalingan? Camera! Labasin niyo kayo! Reunion!
Parang tropa niya na si Archie.
Dito kami ngayon sa Conditions. Actually, bawal ata mag-video dito pero wala namang tao. So, nagpapaalam kami ngayon. Kasi daw madaming tao.
Sinuway kami sobrang, kasi daw sobrang saya daw.
Pag madami ng tao, sasawayin ka na.
Sabi ng guard, ano to? Sobrang saya nito. <laughs> Hindi pwede to. <laughs> Hindi pwede mangyari to, sobrang saya eh.
Ano yan? Para sa inyo picture na yan. Para saan yan?
Ano yan? Ano yan?
Para saan yan? Para saan yan?
Para saan yan? Para saan yan? Hindi pwede yan. Sobrang saya yan. Ang smell, dapat gitna lang.
Yung iba po na iwan doon sa Robinsons, di na sila nakasunod dito. Kaya kami lumipat kasi nagkaroon na naman ng commotion. Nagkaroon na naman ng commotion!
Epal yung guard! Epal yung guard! Sa lahat ng wala, mainggit kayo! Buti nga sa inyo!
Yung bro ko yun, gagawa ko dito.
Ano na? Ah! Ah!
Hindi mo, tapos na.
Ako po si Jam.
Ako po si Mitch.
Kami po ang Jamich.
Jamich!
Yan. Gusto namin pakita sa inyo ang Jamich family dito sa Lipa.
Dito sa Batangas, sa Robinson's Place, na mga nakasama namin. Tapos ito sila.
Okay.
And kami po ulit ang Jamich. Dito po nagtatapos ang Robinson's Place, Lipa, Batangas chapter.
Jamich!
Dito kami ngayon sa car. Papunta naman kami SM Batangas.
Batangas. Pagod.
Nakakapagod.
Pareho pa kami may sakit.
Pero masaya.
Oh.
Pero masaya.
Nawalan nga ako ng boses kanina.
Pero masaya. Of course, masaya. Siyempre.
Kailangan namin mag-energy drink para mamaya. Para hyper.
Yeah. Bawal magkasakit ngayon!
Oo nga.
Malakas ako!
Medyo namamalat na boses ko. Kakanta pa ako mamaya. Nag-rehearse kami ngayon sa car. Sobrang gahol kami.
Ay, nandito kami sa SM Batangas. First time namin to. Paalis na kami din sa SM Batangas para malinaw. Dito na kami sa Debut. Surprise guest kami. Surprise, surprise. Surprise, surprise ba tayo dito?
Hindi.
Alam ko na, masusurprise talaga sila sa amin kasi sabihin, sino yan? Sino yan?
Hindi naman invited kami. Hindi naman sila invited ah.
Hindi naman sila invited ah. Ang tawag dito, Debut Crush Group.
Sila nandito.
Hindi sila kilala. Sila F4.
Oo.
F4. F4 Tagalog. Dito kami ngayon sa box.
Dito kami ngayon sa box. Literal sa box. Nagtatago kami.
Backstage talaga kasi box.
Box, box.
Kinakabahan kami, hindi namin alam kung masusurprise.
Hi, girl, you just caught my eye.
Lalo na
Thought I should give it a try and get your name and your number. Go grab some lunch and eat some cucumbers. Why do I say that? I don't know why.
Happy, happy, happy birthday to you! Hello! Happy, happy birthday! Happy birthday to you! Gift namin sa'yo. Yan. Yan. In-invite kami ng mga friends mo. Pasalamat ka naman sa kanila. Thank you! Ganda mo naman yan. Sasayawan ka na lang namin. Sasayawan ka namin.
Sabay kayo yung mga
5, 6, 5, 6.
Yeah. Fresh to the motherfucker. Little nigga bigger than gorilla, 'cause I'm killing every nigga that can try to be on my shit. Better come your chick, I can get her, I can get her, and she accidentally slipping all on my dick. Oops, I said on my dick. I ain't really mean to say on my dick, but since we talking about my dick, all of you here to say hi to it. I'm done.
Hey, yo, Breezy, let me show you how to keep the dice rolling when you're doing that thing.
Wala ba kayong mga kamay? Let's go! I'm feeling get away, get away, get away, but I know that I don't, that I won't ever stop, because we're gonna win every day.
See, they really wanna pop me. Just know that you never stop me. And I know they can be a little cocky. You ain't never gonna stop me. Every time I come in, you gotta set it, then I gotta go, and then I gotta get it, then I gotta blow it, then I gotta shut it, and then I
Da, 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 da.
then I'm gonna murder everything and anything. I better boom, I better be gonna do all the things so we can go to a couple of things that I always and I gotta get it, get it, get it, get it.
Hey!
Cause I be doing
Q, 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 C, Q, C.
ah.
Never give a fuck about a hitter, got money, I'm a raider. Best that skater, gotta be cops, get with it a better. You niggas see it, fucking silhouette. My says to them and said, okay, they wanna bullshit, then I might go like, I care what you say.
Okay. I don't care what you say.
You don't even speak. Your girlfriend make like city close late, that's word to my black.
That's words to my flag.
And my black red, I'm out of my head, vision out of my mouth, but I'm out of my gun, you ain't having that one look, the prime time, and I'm not tripping. What's fucking stop?
Fucking stop.
Nothing fast. If they tripping, fucking five, I got no time to shock and shout these niggas the streets that's popping fine. Rocking the spider, private, white bitch, I've been tight, these guiding light, I'm fucking toy, I'm diamonds, and my mama's nice, and my daddy's dead.
Right.
You back cause I'm too I've been here for what I was the first one.
You baby
I put it down, I'm so young, what if you got, I do got me. The miss, you got me.
The Okay.
Okay. Is that right? I'm fresher than a motherfucker.
Happy birthday! Ano naman masasabi mo? Nagulat mo ako. Hindi ka naman.
After this photo op,
Jamich!
Today I don't feel like doing anything. I just wanna lay in my bed. Don't feel like picking up my phone, so leave a message at the tone. 'Cause today I swear I'm not doing anything. No, I ain't gonna comb my hair, 'cause I ain't going anywhere. No, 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 no. I'll just strut in my birthday suit and let everything hang loose. Yeah, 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 yeah.
Jump, jump, jump!
Today I don't feel like doing anything. I just wanna lay in my bed.
Ay,
Hi! Ito na yung end ng araw. It's a very big, big fun experience day to day.
sobrang saya. So, yung dami namin naging friends.
Yes, masaya. Enjoy talaga yung Batangas experience
Mga taga Batangas.
Yes, Manila!
namin.
Seryoso, masaya. Seryoso.
Yeah! <laughs> Promise me you'll never let go!
Manila! Manila!
Manila! Manila! I keep coming back to Manila!
Cut! Ano mabula?
Ano yun? Ano yun?
Wala ba? Wala!
Ano yun, Steven?
Parang hayop eh, hayop na, hindi ko alam eh.
Katakataka naman ng ibinilang na sinama ang
Ha?
Basta hayop, hindi ko alam.
aming kupunan sa mga grupong lakaran at
Pero gumagalaw pa?
Patay na, patay na.
hala!
Patay, patay. 1, 2, 3, go.
Patay! Buhay!
Umalis!
Ka na!
Dito!
Hala! Hanggang sa muli!
Ah!
Hanggang ako sa Boji!
Ah! Makain kami ngayon sa Sinigang Express. Sa may Buendia. Malapit sa Central.
Lahat kami lobat na. Step na mamaya.
Kain, kain.
Sobrang pagod, sobrang saya ng araw, sobrang saya.
Midnight snack.
Sobrang saya, sobrang super.
Sa ating mga kanin, ang hindi nakakain.
We have a crazy friend, Age.
Babababandanda!
Yes! Baka susunod, dyan naman kami sa lugar nyo.
Yo.
Kaya kita-kita tayo, okay?
See you there.
Thank you, Jamich TV. Ito lang official accounts namin.
Salamat sa lahat ng mga sumuporta. Salamat, maraming maraming Follow me on Twitter!
Bye.
Thank you!